Kaya bago mo magbablog yan ha.
Ka-Eddie! Shout out naman dyan! Tahaw, si Karoni. Karoni! What's up, what's up? Yun! Ito po ang ating kametal na taga-Muson. Ito malupit dito sa Kametal Fabshop. Si Bien Marasiga. Yun! Napakatikas po. Kita nyo naman ho yan. Ay! <laughs> Quality! Ba, nandun na pala si Kametal.
Ay! Ano ang kinukuha ng ating mga customer? Loft bed, ano?
Ba?
Areho ang naibang loft bed dahil areho ay nasa harap ng hagdanan. Ay, kita nyo naman, oh, kakalapad ng hagdanan, mga kametal. Ay, sarap na. Sarap. Magkano gare? Humigit kumulang, ano?
Humigit kumulang, kulang, kulang.
Humigit Kumulang. Ayan. Ito, yung loft bed. Single po ang taas. Shout out po kay Sir Larry Pagsinuhoy na rin na, Boss Larry, medyo nagtagal ay. Ano, pero may mapapadeliver din, ano. Siyempre, ginagawa natin pulido at mas maganda, kumbaga, sabi nga. Ay, quality ho yan, mga kametal. Ari ho, may hagdanan na ang may mga drawer hagdanan. Kametal, kita mo, shout out din kay Boss. Ano yung magagawa? Shout out.
Yes!
Ferdinand Marasiga. Ari ho, yung mga drawer yan. Yung mga drawer ho yan. May closet. May closet pa rin ho din ang aparador. May drawer.
Aparador yan, aparador, katabi.
Nasa ilalim. Tapos din ang stand table. Okay, ito eh. Quality, quality, mga kametal. Di ka kametal, quality.
Quality.
Quality. Shout out kay Ka Ede, yo. Ka Ede, yo. Yan. Sige ho, mga kametal, at naway patuloy niyong i-follow, i-like, i-share, subscribe ating YouTube channel at yung ating malapit nang inaantay sa July ha. Abangan nyo at magpapa-GCash si Kametal, ano?
Yun!
Magpapa-GCash.
Pwede sumali ang kametal.
Pwede, pwede sumali. Eh, siyempre, kayo naman ikuan din eh, follower din eh, di ka? Mas kailangan kasali ang mga kametal.
Yeah.
Di ka? Laging dapat mas kasama ang kametal. Ano? Sige ho, mga kametal, maraming salamat po.